So dito nga guys, kakasimula pa lang ng war namin dito sa Jun Gaming Clan. Ayan guys oh, thirty minutes pa lang nung nagsimula yung war namin. Tas parang naisip ko na umatak kaya ako sa T H thirteen hanggang T H fifteen. Tapos ang gagawin natin, magdo-drawing tayo. Yung katulad ng ginagawa ko dati. Yung ipapakita sa drawing yung attack bago bumanat. So ganun yung gagawin natin dito. So tara guys, simulan natin dito sa T H thirteen. Okay, so ito yung babanatan natin guys gamit yung T H thirteen. So kung makikita nyo tong base na to, semi-max T H fourteen siya. Pero tingin ko kasi parang kakayanin to ng T H thirteen eh. So ganito yung plano na gagawin natin sa base. Okay. Okay, so ang gagawin natin, Queen Charge. Queen Charge Twin Hogs. So kung papapasukin ko yung Archer Queen dito sa Town Hall, makukulong yung Archer Queen dyan sa Town Hall area. Kaya ang gagawin ko na lang, ibiblimp ko na lang yung Town Hall para matanggal. Kasi kung dito ko ilalagay si Queen, hindi rin naman kayang abutin ni Queen yung Town Hall dyan sa labas. Kaya yung blimp na lang yung gagamitin natin para sirain yung Town Hall. So next, papapuntahin natin dito si Queen. Pagpunta ni Queen dyan, butasan natin dito. Pasok si Queen dyan sa loob. Tapos butasan din natin ang isa dito. Papasukin naman natin yung King dito. So hindi kasi kayang abutin ni Queen yung single I T. Kaya si B K, siya na lang yung tatanggal dyan sa I T na yan. So pagpasok dito ni Queen, makikita nyo guys oh, close wall. Close wall yan. Kaya ibig sabihin, pwede tayong maka-wall break dito. Pag naka-wall break tayo dyan sa gitna, makakapasok si Queen dito sa pinakang gitna ng base, maaabot na niya dito yung scatter shot, yung eagle, lahat ng madadaanan ni Queen dito sa gitna, matatanggal niya. Yun ay kung makaka-wall break tayo dito. Kaya yung wall break, yun yung isa sa mga pinaka-importante dito sa atake na to. So kapag, so kapag nakapasok dyan yung Queen, makikita nyo guys kung gaano kalaki yung value. Tanggal ni Queen lahat etong gitnang to. So si B K dito, yung blimp sa Town Hall, ang magiging trabaho na lang ng mga Super Hog Riders natin ng Twin Hogs, dito na lang. So dire-diretso na lang yung Twin Hogs natin hanggang makarating dito. So ganun ang planong gagawin natin. So tara guys, banata natin yung number forty-five using Queen Charge Twin Hog Riders. So tignan natin kung magiging effective yung planong ginawa natin dito. So tara guys, let's go, banat. Okay, so unahan muna natin ang blimp. Blimp para sa Town Hall. Bali, ginamitan ko nga pala ng Sneaky Goblin. May lamang Sneaky Goblin tong blimp, kaya kahit hindi ko na i-rage, kaya nang sirain yung Town Hall. Tapos ilagay ko dito si Queen. Okay, so baka matanggal pa yung ibang mga depensa dito kasi may Yeti. So tanggalin ko to para yung Queen siguradong doon pupunta. So butasan ko na dito ah, para sa papasukan ni Archer Queen mamaya. So lagay tayo ng Coco Loon. Lagay tayo ng healers.
Tapos butas tayo ng isa pa dito. Dito naman yung pasok ni B K mamaya. Ay wait lang, hindi na open yung wall. So kailangan ko ng isa pang wall break. Ay hindi, open pala yung wall. Nasayang isang wall break ko dun ah. So lagay tayo dito ng king. Teka lang, pwede kong lagyan to ng isang wizard. So mag-ready ako ng priest. Priest muna natin to. Tapos king ability, gamitin ko na ng maaga. Kasi merong single I T, sakit yan. So yung last wall break, kailangan mapaabot ko dito sa gitna. Poisoning ko muna to tsaka to. So wall break, let's go wall break, sana umabot. Wall break, wall break, boom, sakto. So na-force yung ability ni Queen pero di bale, okay lang yan. Basta ang importante, naka-wall break tayo doon sa gitna. So dahil doon sa wall break na yon, matatanggal ni Queen yung eagle, matatanggal niya rin dito yung scatter shot. So i-rage natin para mabilis. Tapos ilagay ko na dito yung R C. Then ilagay ko na rin dito yung mga super hog riders kasama si Warden. So guys, tingnan nyo kung gaano kalaki yung value na nakuha dito ng Queen. So ilagay natin dito yung mga headhunters, isabay na natin sa mga super baboy. Tago ko lang yung Queen. Tapos Warden ability, sige gamitin ko na. I-rage natin dito yung mga super hogs. Tapos yung mga naiiwang kalat, lagyan na natin ng panglinis. Eto, wizard. Okay, so yung mga normal hog riders, pang ano lang yun, pang labas-labas lang yun. Para lang yun sa mga depensa na nasa labas. Freeze muna natin to. I-rage natin dito. Tapos yung mga baboy, yung mga normal baboy, pwede kong ilagay dito. Ilagay na natin lahat dyan. Tapos wizard panglinis, mga archers, R C ability gamitin na natin. So yun guys, successful yung plano na ginawa natin dito sa base na to. Using Queen Charge, Twin Hog Riders. Yun, nakachamba tayo dun. So dito naman tayo guys sa T H fourteen. Tapos kung makikita nyo tong base ng kalaban, nakasingle yung tatlong Inferno Tower. So kapag ganitong nakasingle yung mga I T, pinakamagandang gamitin dito talaga ang Lava Loons. So huwag kayong gagamit ng E-Drag, ng Super Bowler kung nakasingle yung mga I T. So pinakamaganda talaga dito ang Lava Loons, kaya dito ay gagamit tayo ng Blizzard. So ganun pa rin. Pakita natin kung ano yung plano na gagawin natin dito sa number forty-six. Okay. So Blizzard, lapag tayo ng lava to tank, then blimp. Yung blimp, paaabutin natin dito. So kung makikita nyo tong air sweeper nakaharap doon sa paglalapagan natin ng blimp, kaya kailangan natin yan i-freeze mamaya. So makapunta lang dito yung blimp, makaabot lang yan dito, okay na yan. Bali meron nga palang wall breaker yung blimp, kaya paglapag ng blimp dyan, mau-open pa yung wall. Kaya sigurado matatanggal yung eagle, yung I T, yung town hall. So kumbaga bonus na lang kung matatanggal pa tong isang scatter shot na to. So pag natanggal na natin yung gitna gamit yung Blizzard, Ilalapag naman natin dito yung King and Queen. Si King and Queen, pa papupuntahin natin sila dito. Wall break tayo ng isa, pasok dyan yung, yung King. Wall break tayo ng isa, pasok sila dito sa kabila. So basta si King and Queen, sila yung bahalang tumanggal dito. Then pwede kong ilapag dito yung R C, support, siya yung tatanggal dito, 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 dito. Tapos yung lava balloons natin, dito na lang sila. Dire-diretso na lang yung lava balloons natin hanggang makarating dito sa kabilang dulo ng base. So ganun ang gagawin nating plano. So tingnan nga natin kung magiging effective ba yung plano na ginawa natin dito. Okay, tara, banat. Blizzard Lava Balloon sa Town Hall fourteen. So let's go, banat. Blimp ang gagamitin natin dito. So lagay tayo ng lava to tank, then blimp. Then ready tayo ng priest para doon sa air sweeper. So priest natin tong air sweeper para siguradong aabot yung blimp dito. Okay, so tago na natin to. Then lagay tayo ng rage. Another Invi. Another Invi. Oh, hinabol nila yung enemy warden. So sayang, hinabol yung enemy warden. Mas maganda sana kung pumunta dito sa scatter shot eh. Pero okay na rin yung value, maganda na rin. So ilagay ko dito yung queen. Tanggalin ko tong mortar para siguradong dito pupunta yung queen. Sama ko na rito yung king para may support yung queen. Then poisonin natin yung bantay. Poison. Then wall break. Then isa pang wall break dito. Queen, habulin mo yung mga bantay. Baka mabugbog yung king. Grabe, binanatan si king nung mga bantay. So, uh, nag-, napaaga yung king ability. Pero di bale guys, okay lang yan. Lagay ko nga yung wizard doon sa may dulo. Archer Queen ability mukhang mapo-force din ata ah. Sige, Queen ability guys, gamitin na natin yan. Ayun, may nag-chat pa. <laughs> Queen, punta ka dito. Dito, dito, naku. Lumiko yung Archer Queen. So, pwede ko nang ilagay dito yung R C. Yan, unahin na natin dito yung R C. Si Queen, magwo-walling na yan. Wala. Mali yung pinuntahan ng Archer Queen. Pero, si R C na yung bahalang magtuloy. So, antayin lang natin na matanggal ni R C yung mga nandito. Then, pwede na tayong mag-start ng lava balloon. Balloon, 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 balloon. Sama na natin yung warden. Tapos mga pang-clean up agad sa likod. So sa lava balloons guys, hindi muna natin pwedeng ilapag lahat yung balloons. So kailangan may maiiwan para sa back end. Tapos yung isang lava, eto guys, isang tip. Lava, tapos headhunter. So kailangan kasama sa warden ability yung lava at mga headhunter. So lagay tayo ng haste spell dito. Yung Archer Queen guys, hanggang ngayon buhay pa. So mga panglinis natin guys, ilagay-lagay na natin sa likod. Ayan no, so napakadami pa nating natirang spell dito. Tatlong priest. Tapos kung makikita nyo yung mga natirang balloons guys, napakadami.
Ayan. So, lava loons. Kapag nakasingle yung mga I T guys, lava loons na yung gamitin nyo. Yun no, grabe, napakadami pa nating natira dito. So, T H fourteen attack using Blizzard lalo, nakachamba ulit. So, dito naman tayo guys sa Town Hall fifteen. Bali dito nga guys, igagamit tayo ng Queen Charge lalo. Tapos dito, makikita nyo kung gaano kahalaga yung paglalapag ng wall break. So tara, pakita natin kung paano nga ba yung plano natin dito. Okay, so ang gagawin ko dito, lalapag muna ako dyan ng blimp na may lamang yeti. So kailangan matanggal lahat yung mga kalat na nandyan sa loob. Tapos, lagay tayo ng queen. Si queen, papuntahin natin dito. Wall break tayo ng isa, wall break din tayo dito. So si queen, siya yung papapasukin ko dito. Si B K, siya naman yung papapasukin ko dito. So kailangan matanggal ng B K lahat yung mga kalat dito. Tapos eto na yung wall breaker na pinakamahalaga. So kailangan maka-wall break tayo dito sa gitnang ito para pag naka-wall break tayo dyan, pasok na pasok si queen. Abot niya na yung I T, abot niya na yung Rage Tower, abot niya yung Town Hall. Makakapasok si queen dyan, maaabot niya lahat yung mga depensa na nandito kung makaka-wall break tayo dito. So yung wall breaker dito, yun yung mga, yun yung pinaka-importante para makuha ni Queen lahat yung mga kalat na nandito. So next, lagay ko dito yung R C kasama si Warden. So si Warden guys, naka-healing tome, yun yung isa sa mga pinaka-importante dito. So si Warden at saka si R C, siya na yung bahalang tumanggal dito. Sila na yung bahalang tumanggal sa lahat ng mga kalat na nandyan. Then ang mangyayari, yung mga lava loons natin parang magiging pang clean up na lang sila. So kung maiiwan to, dito natin ilalagay yung lava loons. So ganun. Kumbaga parang magiging pang clean up lang dito yung lava loons natin. So tara guys, Town Hall fifteen attack using Queen Charge lalo, try natin. So number thirty-two. Tara, banat. Tignan natin kung magiging effective yung ginawa natin plano dito. So unahan muna natin ng balloon, then blimp. Bali, i-rage ko nga pala to ha, para siguradong tanggal lahat. So i-rage natin para pati yung enemy queen patay din. Okay, so pwede ko nang tanggalin to. Lagyan ko na to ng baby dragon. Then Archer Queen, wall break, wall break, B K. Okay, so si B K, kailangan pumasok si B K doon. Kailangan matanggal ni B K lahat yung kalat dito. Tapos, ang pinakamahalagang wall breaker. Let's go. Okay, wall break. Saktong-sakto yung wall breaker guys. So, lagay ko na yung healer ni Queen. Press ko muna to ha. B K ability para matanggal na lahat yung kalat doon. So, lagay muna tayo ng mga Coco Loons. Baka may mga traps pa dito.
Okay, so yung B K, grabe, ang layo ng inikot ng King. <laughs> Nag-stroll yung B K. So tingnan nyo guys, oh. Dahil dyan, dahil doon sa wall break na yon, mapapasok ni Queen yung I T, yung Town Hall, yung Monolith, lahat ng madadaanan ni Queen dyan, tanggal. So ngayon, ilagay na natin dito yung R C kasama si Warden. Okay, so i-rage ko lang yung Queen ha, kasi binabanatan siya ng Monolith. Tapos, tatlong Headhunter, R C ability plus Warden ability, then i-rage natin dito para siguradong tanggal lahat yung mga kalat dyan. So itago ko lang yung Queen kasi nasa poison siya nung Town Hall eh. So mga panglinis, pwede ko nang iwan dito sa likod ha. Freeze muna natin yung scatter shot. So kaya bang tanggalin ng R C hanggang Monolith? Ayan guys, oh, tignan nyo yung Queen. Hanggang kabilang multi-I T talagang natanggal pa niya. So dito pwede ko nang unti-untiing ilapag yung mga panglinis sa likod. Ayan oh, dito merong naiiwang, may naiiwang cannon, pwede ko nang lagyan to ng minion. Ayan, so Sneaky Goblin, panglinis dito. So eto na lang yung magiging trabaho ng Lava Balloon. Balloon, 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 balloon. Tapos mga panglinis, ilagay na natin lahat. Haste spell, Archer Queen ability, gamitin na rin natin. So tingnan nyo guys, oh. So Archer Queen, siya talaga yung may pinakamalaking dapat makuha kung gagamit kayo ng Queen Charge Lava Balloon. Katulad ng ginawa ko dito. Dahil napapasok si Queen sa loob, napakalaki ng natanggal ng Archer Queen. Kaya anong nangyari, parang naging pang clean up na lang talaga yung main troops. So ayan guys, Queen Charge Lalo sa T H fifteen, nakachamba ulit.